Lods, para sa mga nagtatanong kung paano i-reset yung ICOM Hotel sixteen. <laughs> Sad to say, hindi ko rin po makapa dito. O mga Lodi, uh, mga kasama nating magraradyo dyan. Hindi ko rin siya makapa. Yung gustong burahin lahat yung kargang frequency sa mga channel na naka-assign one to sixteen ay hindi ko rin po makapa. Okay? So, ang gagawin talaga dito, uh, mula dyan sa one to sixteen na yan, ang kailangan lang gawin ay patong lang talaga. Kung halimbawa gusto mo na magpalit ng uh, frequency, papatungan mo sa kung saan naka-assign na channel. Ayan. Tapos sa paglalagay ng tone, hindi ko rin siya makapa. Uh, tagal-tagal ko nang kinakapa dito. Tapos sa offset, <laughs> hindi ko rin makapa dito. Paano kaya ikapa? Sana may mag-share din kung anong function key para dito ng ating mai-share din sa ating mga kasama. Okay? Para sa duplex at paglalagay ng tone. Sa gantong pagmamanual na pindot, Lodi ah, kasi yung iba may kinakarga dito eh sa kanyang data. Kung napansin nyo rin dito, Lodi, ay one, two, three, four, twelve hanggang thirteen lang yung kanyang channel. Sa nagtatanong naman, Lods, kung uh, paano magdagdag ng channel, syempre nabura siguro yung kanilang channel. At may, alam ko may content na ako nito eh. Ayan o. Ang gagawin mo lang, Lodi, kung walang number, halimbawa number thirteen yan. Ito, number one na kaagad. Hindi mo na nakuha yung thirteen o fourteen, fifteen, sixteen. Tatlong channel yung wala sa kanya. Sa ganyan naman, Lodi, madali lang naman po yun eh. Ang gagawin mo lang, Lodi, pindutin mo yung function one five nine three five seven, bitawan mo yung function, i-type mo yung number fourteen, pindutin mo yung function, ayan. Pindutin mo yung enter, pindutin mo yung five, ayan, pwede ka na mag-type ng frequency, pansamantala, zero, yan muna, tapos enter, clear, ayan. Mayroon ka ng number fourteen. Basta huwag mo kakalimutang maglagay ng frequency, Lodi, kahit pangsamantala lang muna para mai-clear mo yung number fourteen na channel. Ayan, meron na tayong channel fourteen, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Yung fifteen naman ngayon ang wala. Ganon din ang proseso, Lodi. Pindutin mo yung function one five nine three five seven. Ayan, bitaw mo. Ilagay mo number one tsaka five, number fifteen. Pindutin mo ulit yung function. Ayan, enter. Ayan, nandiyan na yung number fifteen. Pindutin mo yung five. Maglagay ka rin ng frequency. Kahit anong frequency muna. Ayan. Tapos, enter, clear. Ayan.
Meron tayong number fifteen. Kung hindi mo pa nasundan, ito pa. <laughs> one five nine, three five seven. Ayan, bitawan mo. one six. Ayan. Pindutin mo yung function uli. Enter. Then five. Type mo frequency one four four two zero zero. Ayan. Na-type mo na yung one four four two hundred. Enter. Clear. Ayan. Meron na tayong number sixteen. Okay? Kumpleto na yung ating channel na kakargaan mo ng frequency. Halimbawa, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. May sixteen channel ka na. Okay, ganun lang naman, Lodi. Kung halimbawa, nabura o nawalan ka ng channel, ganun lang yung pamamaraan mo para mailagay mo uli yung channel na nawala para maipasok mo yung frequency. Ayan. Ito kasi mag-asawa, Lodi, itong B one hundred na to. Ayan. At itong Hotel sixteen. Kailangan pagka mayroon kayong B one hundred, mayroon din kayong Hotel sixteen. Kung wala kayong pang, uh, program na keypad, ano. Ayan. Shout out pala dyan, Tito Liotti at kay Attorney. Magandang buhay po dyan. Okay? Hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.